Cross dito airport. Okay. Stop. Tayo ng airport. Ayan, so,
Take the next left onto Calamba Street.
Ayan, di ba? Biyahe tayo ng airport, Manila. Ayan. Yan, nandito tayo guys sa Welcome Rotonda. Ayan. Dito tayo ngayon sa Welcome Rotonda, Manila. Ayan. Way tayo ng, tawag dito, way tayo ng papuntang airport.
Continue for 1.5 kilometers.
Way tayo ng papuntang airport. Dito tayo ngayon sa, ano, España. Crossing ng Blumentritt Road. Yan. Dito sa España. España Boulevard. Dito tayo sa Blumentritt Street, Manila. Damdaman. Sige. Yan, dito tayo ngayon guys sa Mabini Bridge. Yan, Manila.
Continue on C2 for 1.5 kilometers.
Mabini Bridge na tayo guys. Mabini Bridge. Makikita mo. Yan, gana dyan. Sarili mo ito kanto dyan. Yan, dito tayo.
In 300 meters, slight left to stay on Quirino Avenue.
Dito kayo matingaran tayo. Wagon.
Plane.
Airplane mode. Dito tayo ngayon sa terminal. Ayan, NAIA Terminal. Ayan. Tayo sa NAIA Terminal 3.
16, 17, 18, 19, 20.
NAIA Terminal. Nawawala kami. <laughs> Dito kami sa airport. Ay, dito na eh. Bay 9, dyan na. Tadya, banda rin dyan. Bay 9. Dito tayo ngayon guys sa airport. Airport, airport.
Sa Philippines.
Bay 9 na jay, banda na jay.
Kita pala Bay 3.
Sidig nang di jay.
Isa garo kita pala Bay 3.
Arrival. Kaya guro oray da mo ito kanya. Sundo da ya.
Kita. Adi garod ko na kalang.
In 300 meters, turn left onto Terminal 3 exit ramp.
Arrival. Nagsangsangit din siya. <laughs> Nagsangsangit. Terminal 3. Siya, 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 datin, ate, ate. Gate. Ay, tin. Yan, aking pamangkin. Yan. Manalda mga rejay. Ate, kita view na. Kita makita view. Yan, nandito tayo ngayon sa Roxas Boulevard. Pupunta tayo ngayon ng Sampaloc, Manila.
Bus terminal.
Pwede rin tayong biyahe papuntang Isabela.
Auto.
Ha?
Auto.
Ayan, dito tayo ngayon, guys. Roxas Boulevard to, guys.
Toyota Company, oh.
Nasa?
Three. Oh. Toyota Company.
Roxas Boulevard, Sampaloc, Manila. Ayan. Roxas Boulevard pa rin tayo, guys. Dito pa rin tayo sa Roxas Boulevard.
Nako na, traffic yan eh.
Binabaybay natin ang Roxas Boulevard.
BMW.
Ayan na.
Yun yung kulay.
Ah, di ko kumating video sa tayo, ah. Yan yung nangsundo sa akin, tanong mga tayo, eh.
Di Corvette.
Corvette. Ayan, tayo ngayon sa
Ang pinalalpas na building ni kada nakaparada na yun.
Kumita yun, yung picture.
Ay, makita na ni po.
Makita na.
Kita na dati ata.
Kita na ta.
Bakit nagtatay?
Ayan, maganda, guys. Check nyo, guys, ha. Tinitour ko lang kayo. Nag-iikot tayo dito sa Manila. Ayan, mga shishi, nandito na ako sa, ano, Roxas Boulevard, galing airport, Manila.
Sulit nga view, bar.
Sulit view, boy. Yan, oh. Pinapakita ko sa inyo yung view kung saan ako dumaan. Saan ako bumibiyahe.
Madalanan sa ito yung banda di ko.
Jay.
Iti GMA.
Ano? Sa ba? Wala.
Okay. Sana magkaroon ako ng ganyan.
Kinagato.
<laughs>
Soon.
Soon. Sana magkaroon na akong ganyan.
MDC
Ay, sana, sana. Big time ata SMDC. Nagkatong project. Quiapo Bridge, Manila. Traffic. Ito lang mas sinasabi nilang buhol-buhol na traffic dito sa Maynila. Ay, buhol-buhol na traffic.
Maganda takot eh.
Oh, masulit garad may <laughs> pag aday labasit kayo. Yan. Nakaapaw na tayo dito.
Yan, barangay.
Nya di agdalus na ay.
Pate, pasada.
Biyahe ata be.
Ay, biyahe ata.
Uy, mapanjay sa Bali. Lugar. Yan. Dito tayo ngayon sa Quiapo Bridge, Manila. Yan guys, nandito na tayo mismo sa may Quiapo, Manila. Dito na tayo dumaan sa Quiapo, Manila, guys. Traffic. Pasahol ang traffic. Alam mo na yung view na basta Miguel.
Maala. Buo. Maala pa iti nga banda ni.
Dito na tayo, malapit na tayo sa ano, Quiapo Church, Manila. Quiapo Church. Yan yung church na Quiapo Church ng Maynila. Yan ang Quiapo Church dito sa Maynila City. Sentro ng Maynila. I-focus mo niyo. Dito na tayo kayo guys sa ano, sa Quiapo, Maynila. Matraffic kaya hanggang dito na lang tayo. Mag-e-end muna tayo guys. Maya-maya na yung video natin ha. Okay, bye bye guys. Love you. Bye bye.